Give me three reasons bakit ka nag-iipon.
Una, gusto kong magkaroon ng 3 to 5 self-sustaining businesses. Alam naman natin na kadalasan sa business ay kailangan mo ng kapital. At yung kapital na tinutukoy ko ay pera. So, saan ka kukuha ng pangpuhunan mo kung hindi ka mag-iipon at hindi ka naman na pinanganak na mayaman? Pangalawa, for emergency purposes. Example, nitong pandemic, alam naman natin na maraming nawalan ng trabaho, hindi nakapagtrabaho, o kaya yung mga businesses natin humina o nagsarado. Kung may ipon ka, meron ka pa rin gagamitin na gagastusin para sa pang-araw-araw mong pangangailangan. Pangatlo, para magkaroon ng capability na tumulong sa iba. Gusto kong tulungan yung family ko to the full extent. Hindi lang yung family ko, pati na rin sa iba. Like, kakaroon ng charity, kakaroon ng scholars, at iba pa. Bago ko magawa yun, kailangan ko munang ma-establish yung sarili ko. Imagine, meron kang 2 million, 5 million, or 10 million sa bangko. Ano ba naman yung gagastos ka ng 50K para tumulong sa iba? Those are some reasons kung bakit ako nag-iipon. Ikaw, kailan ka mag-iipon? <laughs>